Pero syempre, char lang.
Yes!
O diba, pati si Primo napapayes na nga dahil nga alam niya bibili nga kami ng mga ilalagay namin sa ref. Akala nga namin ni Daddy Ron kami lang ang masaya pero ramdam nga namin na pati si Primo ay masaya. Una nga palang ginawa namin ay mag-grocery ng mga kailangan sa bahay dito sa Maidan sa Mart. Mas nakakamura kasi kami dito at alam niyo naman dun tayo sa mura nang sa ganun nga ay marami tayong mabili. Napaka-calm lang nga dito sa camera pero behind the camera nga may batang umiiyak dahil may gusto siyang ipabukas sa mga binili namin. Ay, rugo! Dati naman na kami nag-grocery pero iba nga yung pakiramdam namin ngayon dahil first time nga namin mag-grocery na meron na kaming ref. Ngayon nga lang kami nag-grocery na meron nga kaming binili na pwedeng ilagay sa ref. Konti nga lang yung mga ginrocery namin ngayon lalo na sa mga debote dahil hindi pa ubos at marami pa namang mga laman. Ngayong maulan nga ang panahon, nasarapan kami ni Daddy Ron dito sa Lomi pero huwag kayong mag-alala, in moderation naman po ang pagkain namin yan. Kapag bumibili nga kami ng biscuits, hindi talaga pwedeng mawala ang Rebisco Strawberry dahil yan talaga ang hinahanap-hanap ni Primo kapag kukuha siya ng biscuits. And opo, hindi po kami nagde-decide sa kinakain ni Primo. Minsan po siya ang pinapapili namin nang sa ganun nga ay matuto din siyang magdesisyon para sa sarili niya habang bata pa. At ito na nga, hindi na lang tubig at itlog ang laman ng ating ref at lalagyan na nga natin ng iba pang mga laman. Tinry nga namin ni Daddy Ron itong pineapple na good for the heart nang kahit papaano nga ay meron naman kaming iniinom na healthy. Ay, rugo! Hindi pa nga kami nakakabili ng prutas at baka bukas na lang pag pumunta kami sa palengke. Itong Delight binigay lang nung asawa ng nagtatrabaho namin sa barbershop para kay Primo kaya maraming maraming salamat po. Tapos guys, na-miss namin ni Daddy Ron na kumain ng Frosty kaya ayan bumili kami ng sa ganun nga ay matry namin ulit. Ay, rugo, nakakamiss maging bata. Bumisita nga rin pala yung mga biyanan ko at kasama nga lang nila ngayon ay yung isang dada ni Primo dahil yung dalawa nga ay nag-aaral na. Aba-aba, mukhang may basketball player kami pagtanda. Tingnan niyo naman, swak na swak lahat ng mga sinushoot niya. Ay, rugo. Sige lang anak, magpakatangkad ka pa. Char! Nagluluto nga rin pala ng adobo si Mama kaya ayan, kumuha na rin siya ng siling haba dito sa tanim namin. O diba, hindi na kailangan bumili at meron na nga tayong makukuha dito. Dalawang piraso nga ang kinuha ni Mama at muntik ko na nga siyang singilin ng sampung piso, tiglilima bawat isa.
Char! Tiningnan nga niya yung mga talong at ayan, namumunga na nga talaga at may mga nagsasabi nga po pala sa inyo na tanggalin na yung mga matatandang dahon at yes po, gagawin po namin yan. Salamat po sa advice. Kapag nga pupunta sila dito, hindi pwedeng hindi sila kumuha ng dahon ng ampalaya dahil ginagamit nga nila yan at sinasahog kapag nagluluto sila ng sardinas. Gamot din daw kasi yan sa kanila. At syempre, hindi na rin namin pinalagpas ang pagkakataon at hindi na nga tayo bibili ng mga yelo dahil ayan, gumawa na rin ako. Buti na lang talaga na practice akong gumawa ng yelo nung nandun pa ako sa bahay ni na mama at talaga namang jumbo talaga yung ginagawa namin. Bukod nga pala dito ay meron namin kaming ice cubes at nung kinahaponan nga pumunta na kami dito sa isang bilihin na kung saan napakamura ng mga frozen goods din nila. Bumili na nga rin pala kami ng malaking payong dahil hindi nga kami nagkakasyang tatlo doon sa maliit lang na payong. Tapos itong si Daddy Ron, binilhan na nga niya ng dalawang ilaw yung mga in-laws ko dahil nga kulang yung mga ilaw nila sa bahay at lalong-lalo na dun sa terrace. Nag-restock na nga rin kami ng paste para sa Samji. Alam niyo naman na may nabili kaming kalan para sa pang Samji namin. At gagamitin nga namin ito pang date ni Daddy Ron. Char! Marami-rami na nga rin yung nabili namin dito. Ang kaso lang sold out na yung ibang gusto naming bilhin kaya naman sa palengke na lang kami bibili. Tapos itong nuggets nga, hati daw kami ng mga in-laws ko kaya ayan, binilang namin nang sa ganun nga ay hating kapatid talaga, walang dayaan. Char! At dahil ready to cook nga ang mga ito, hindi ko na sila hinugasan isa-isa. Kapag bumili na lang kami ng fresh meat and fish, dun ko na lang sila huhugasan at bumili na nga rin pala kami ng one liter mayo pati na rin itong buy one take one nilang full cream milk. Pwedeng pwede nga rin itong full cream milk sa paggawa ng kape pati na rin yung Koko Krunch para kay Primo. Ayan na nga, meron ng laman ng ating ref, may kasama na yung tubig at itlog kanina. Maraming salamat sa pagsama at samahan niyo pa kami sa marami pa naming isi-share sa inyo. Have a nice daily!